Kapag maganda ka, maraming oportunidad daw ang magbubukas para sa'yo.
It's time.
Dito sa Velma Beauty, your dreams are powerful! And welcome to Velma Beauty!
Matutupad na ang pangarap mo, ate.
Natin, Noreen.
Iyon nga lang, may ibang maganda lang sa labas. Pero bulok sa loob.
Miss Shari, pakibigay naman to kay Miss Velma. Sabihin mo, subukan niya. Sample products ko yan. Halina Serum ang pangalan. Sige na!
In fairness, ang ganda ko.
My new creation, my very own Pantasya Brightening Serum with Nourishing Hibiscus.
Ako ang ninakawan mo ng serum formula?
Bakit naman ako magnanakaw ng formula sa isang brand na walang kapangapangalan? I am the brand.
Ang Velma Beauty. Hindi lang to basta pagpapaganda. Para yan sa ating mga minamaliit.
It's a pleasure to meet you, Miss Alfonso. I heard you're quite the sensation. Sana mapanindigan mo. Welcome to Velma Beauty.
Pero paano kung hindi ka lang ipapanalo ng ganda?
Ninakawan ka niya. Tumuloy ka pa rin.
Meron ako mga bagay na kailangan kong gawin at sikmurahin.
Paano kung
Ano yung scent mo, basura scent?
ganda rin
Kung may nagkakalat dito, yung magnanakaw yun. And that's you!
ang papatay sa'yo?
I'm not a freaking criminal! Die, Velma! Die!
What can I say? Early bird catches the bee. As in bitches.
Sabay-sabay tayong pupunta sa impyerno.
Gusto ko lang po talaga makapasok dito sa Velma Beauty. Matagal ko na pong pangarap to. Pangarap talaga namin to ng ate ko.
Sino ate mo?
Si Helena Alfonso.
Hey, what are you doing? I can handle this. You're a real work of art.
Handang-handa na akong lumaban.
I can't wait na makilala ka for who you truly are.